Para maiwasan ang pagkakamali sa buhay mo, panoorin mo to, huwag ka muna mag-scroll. Ito yung mga limang bagay na ginagamit ni God para mawarningan tayo at di tayo mapahamak. Pakinggan mo maigi kasi meron akong bonus para sa'yo dun sa huli. So una, God warns us through our parents. Walang matinong magulang ang gustong mapahamak ang anak nila. Kaya nga kadalasan, di ba, mga magulang natin laging nagbibigay ng mga advices, laging nagpapayo. Sabi nila, ibang-iba na ang mga kabataan ngayon. Kung ikaw kabataan kang nanonood ngayon, bago ka magalit o magrebelde sa magulang mo, tignan mo muna yung laman ng sinasabi ng magulang mo, hindi yung galit o emosyon nila. Baka lang kasi nagwa-warning sila dahil ayaw ka nilang mapahamak. O assignment mo ha, batiin mo si mama mo ng Happy Mother's Day ngayon. Pangalawa, pwedeng mag-warning si God through our friends. Pero hindi dito basta-basta kaibigan lang ah. Ito yung mga kaibigan talagang mapagkakatiwalaan mo, hindi bad influence at di ka binabackstab. Ito yung mga godly friends mo, na totoong may malasakit sa'yo at ayaw ka talagang mapahamak. Pangatlo na pwedeng gamitin ni God para mawarningan tayo at di mapahamak, ito yung ating mga civil authorities. Sino-sino yung mga nasa civil authorities natin? Yan yung gobyerno natin. Yung mga leaders natin, yung mga doctors and teachers. Pwede silang gamitin ni God para mawarningan tayo at di mapahamak. Kaya nga, ang lapit na ng eleksyon, di ba? Dapat pinagpipray talaga natin kung sino yung talagang dapat at karapat-dapat maluklok at maupo. Yung leaders na may wisdom, ka-Diyos, maganda yung plataforma. Ipag-pray din dapat natin yung mga kapwa natin Pilipino na boboto. Magkaroon din ng wisdom sa tamang pagpili ng kandidato. Suriin yung maigi, ano ba ang kanilang plataforma? Saan ba sila in favor? Saan ba sila against? Ano ang background ng mga yan? So yun, matiwasay na halalan po nawa mangyari sa bawat panig ng bansa. Yung mga civil authorities kasi na yan ang pwedeng gamitin ni God para rin tayo mawarningan at di mapahamak, lalo na sa bansa natin, sa lugar natin. At ito yung pang-apat na pwedeng gamitin ni God para mawarningan tayo at di mapahamak. Siyempre, sila yung ating mga church leaders, mga pastors natin, mga mentors. Siyempre, sila ay pwedeng gamitin ni God talaga sa atin, sa buhay natin, para mawarningan tayo kung may hindi tayo nakikita ang kapahamakan. Yung mga life coaches natin, spiritual mentors, siyempre sa mga pastor sermons, pag nagsimba tayo, yan yung word na sinishare nila. At panglima na pwedeng gamitin ni God para tayo ay mawarningan at di tayo mapahamak, siyempre si Holy Spirit. Si Holy Spirit, hindi po siya inner self natin na magkaiba po si Holy Spirit ang ating inner self. Ang ating inner self kasi yun po yung konsensya. Si Holy Spirit po yung gumagabay sa atin sa tama. Kaya dapat pakinggan po natin maigi si Holy Spirit sa inner self natin, baka nangungusap na siya. Di niyang sabihin sa inner self natin na huwag ka nang tumuloy doon o huwag mo nang puntahan yon, huwag mo nang gawin yon kasi baka ikapahamak mo. At dahil nakaabot ka nga dito, eto na yung bonus mo. May isang bagay pa na ginagamit si God para mawarningan tayo at di mapahamak. Siyempre walang iba, yun po yung God's Word.
Ang God's Word po o salita ng Diyos ay makikita po sa Biblia. Ang Biblia po o Bible, yun po yung salita niya. Lahat na po ng warnings na kailangan po natin para hindi tayo mapahamak sa buhay natin o hindi tayo magkamali sa mga desisyon natin sa buhay, nasa Bible na po. Kailanman hindi po naging obsolete ang Bible. Kahit po napakatagal na niya nasulat. Kaya nga I encourage you, basahin niyo na po yung mga Bible po ninyo sa bahay na natatambak lang. Kung wala pa po kayong Bible, meron po ako dyan sa showcase ko. Mamili na lang po kayo kung anong gusto nyo. So yun, sana may natutunan po tayo sa mga bagay na yun, sa mga tao na yan na ginagamit ni God para mawarningan po tayo at hindi magkamali. Pakinggan po natin unang-unang ating mga magulang, ang ating mga godly friends, ang ating po mga civil authorities at talaga ni God, ang ating po mga pastors and church leaders. Pakinggan po natin si Holy Spirit at syempre basahin po natin ang Word kasi andyan po ang mga warnings ni God para hindi po tayo mapahamak.